Quarter 4. Ayusin mo ako. Panuto. Isaayos ang mga letra. Ibigay ang pananaw, interpretasyon o ideya na maidudulot sa tao ng mga salitang nabuo. Inggit. Ano ang kahihinatnan ng tao kung paiiralin niya ang inggit? Pangalawa, galit. Ano ang kahihinatnan ng tao kung paiiralin niya ang galit? Pangatlo, pagtataksil. Ano ang kahihinatnan ng tao kung paiiralin ang pagtataksil? Panitikan, Ibong Adarna, Ang Pagtataksil kay Don Juan. Narito ang layunin ng talakayan. Una, nasusuri ang mga pangyayari sa akda na nagpapakita ng mga suliraning panlipunan na dapat mabigyang solusyon. Pangalawa, nailalahad ang sariling saloobin at damdamin sa napanood na bahagi ng telenobela o serye na may pagkakatulad sa akdang tinalakay. At ang panghuli ay iuugnay sa sariling karanasan ang mga karanasang nabanggit sa binasa. Ano nga ba ang kahulugan ng paglalahad? Ang paglalahad ay isang anyo ng pagpapahayag na naglalayong mabigyang linaw ang isang konsepto o kaisipan, bagay o paninindigan upang lubos na maunawaan ng nakikinig o bumabasa. Sa paglalahad ay maaaring maipalabas ang sariling pananaw, saloobin, damdamin o paniniwala sa isang bagay. Sa sariling saloobin at damdamin ay tumutukoy sa sariling pananaw, iniisip o di kaya'y nararamdaman.
Si Don Juan sa damo.
Ngayon, pumili ng isang puso at sagutin ang tanong na nasa loob nito. Pinilit ni Don Pedro si Don Diego na makipagsabwatan sa kanyang masamang balak. Ano ang masasabi mo sa pag-uugali ni Don Pedro? Pinatawad ni Don Juan ang kanyang mga kapatid sa kabila ng ginawang pagtataksil nila sa kanya. Ano ang iyong sariling saloobin ukol sa pinapakitang pag-uugali ni Don Juan? Si Don Pedro ang may pakana sa masamang balak laban kay Don Juan. Sa palagay mo, anong klaseng kapatid si Don Pedro?
Binugbog at iniwan ng magkakapatid na Don Pedro at Don Diego si Don Juan sa kaparangan at dinala nila ang Ibong Adarna sa harap ng kanilang amang hari. Ano ang iyong sariling saloobin ukol sa ginawa ng dalawa laban kay Don Juan? At ang panghuling tanong, kung ikaw si Don Juan, ano ang iyong mararamdaman sa ginawang pagtataksil nina Don Diego at Don Pedro? Narito ang mga ilang pangyayaring pagsubok na kinahaharap ng mga tauhan sa Ibong Adarna. Halaw mula sa saknong 237 to 246. Si Haring Fernando ay minsang nanaginip. Ang kanyang anak na si Don Juan ay nalilo at pinaslang ng dalawang tampalasan. Labis na inisip ng hari ang panaginip na ito, kaya naman siya ay nabalot ng lumbay. Dahil sa labis na pag-iisip, ang hari ay nagkaroon ng malubhang karamdaman. Ito naman ay mula sa saknong 30 to 45. Kinausap ni Don Pedro ang kanyang kapatid na si Don Diego upang ipaalam ang kanyang maitim na plano laban kay Don Juan. Si Don Diego ay hindi pumayag sa balak na pagpatay sa bunsong kapatid. Ngunit sa huli ay nakumbinsi ring bugbugin na lamang sa halip na patayin. At ang panghuli ay halaw mula sa mga saknong 252 to 256. Labis ang hirap na dinanas ni Don Juan dahil sa katampalasan ng kanyang mga kapatid na sina Don Diego at Don Pedro. Ang inggit na kanilang naramdaman ang nagtulak sa kanila upang gawan ng masama ang kapatid. Ngayon, pumili ng numero. Number 1. Ano ang napanaginipan ni Haring Fernando? Question number 3. Saan humantong ang inggit na naramdaman ng magkakapatid na Don Diego at Don Pedro? Question number 5. Sa iyong palagay, paano masosolusyonan ang mga suliraning panlipunang ito? Bakit nagkaroon ng malubhang karamdaman ang hari? Alin sa mga pangyayaring iyong nabasa ang nagpapakita ng suliraning panlipunan na maaari mong maiugnay sa kasalukuyan at bakit? Ang problemang nararanasan ng mga taong bahagi ng lipunan ay tinatawag na suliraning panlipunan. Narito ang mga suliraning panlipunan na naranasan ng mga tauhan sa koridong Ibong Adarna na dapat mabigyang solusyon. Una ay ang sakit o karamdaman. Pangalawa ay ang pagiging sunod-sunuran sa iba, kahit pa ang iniuutos ay nakakasama, at ang panghuli ay ang kataksilan.
Umpisahan natin ang sakit o karamdaman. Ang karamdaman o sakit ay normal na nararanasan ng tao, subalit may posibilidad na maiwasan ito. Katulad ng nangyari kay Haring Fernando sa Ibong Adarna na mababasa sa saknong na 30 to 45, siya ay nagkaroon ng malubhang karamdaman. Ito ay dulot ng kanyang masamang panaginip. Hindi ito nawala sa kanyang isipan, kaya unti-unti siyang nanghina. Sa paghahanap ng lunas sa kanyang karamdaman, dito nagsimula ang pakikipagsapalaran at paglalakbay ng kanyang tatlong anak na sina Don Juan, Don Diego at Don Pedro. Next is yung pagiging sunod-sunuran sa iba, kahit pa ang iniuutos ay nakakasama. Mababasa sa mga saknong na 237 to 246 ng Ibong Adarna ang naging bunga ng inggit na naramdaman nina Don Diego at Don Pedro kay Don Juan. Sa bahaging ito ay naging sunod-sunuran si Don Diego kay Don Pedro sa binabalak niyang pagpatay kay Don Juan. Sa ideyang pagpatay kay Don Juan ay tutol siya, subalit sa huli sumang-ayon din sa pananakit at pagpapahirap sa kaawa-awang si Don Juan. Ang kataksilan. Sa mga saknong 252 to 256 ng Ibong Adarna ay mababasa ang maitim na balak ni Don Pedro sa bunsong kapatid na si Don Juan. Ang kanyang maitim na balak ay hindi naging lingid sa kapatid niyang si Don Diego. Pangkatang gawain, telepono ng karunungan. Para sa makakapili sa telepono na ito, ito ang kanilang gagawin. Punan ng kahon. Pumili ng suliraning panlipunan at magbigay ng solusyon nito. Isulat sa loob ng kahon. So for this group activity, may ibibigay si teacher na mga task card. Ayan. Ayan yung mga gawain for each group. Then, 3, 2, 1. Gamit ang estrahiyang 3, 2, 1, magtala ng tatlong suliraning panlipunang iyong naranasan. Magbigay ng dalawang solusyon kung paano mo ito napagtagumpayan at isang aral na iyong natutuhan. 50-word essay. Bumuo ng 100-word essay na natutuhan mo sa tinalakay na aralin. Ngayon, suriing mabuti ang mga pangyayari sa ibaba at pagkatapos ay ilahad ang iyong sariling saloobin kung ito ba ay nagpapakita ng mga suliraning panlipunan na dapat mabigyan ng solusyon. Isulat sa sagot ng papel ang check kung ito ay nagpapakita ng suliraning panlipunan, X naman kung hindi.
Number 1. Pananakit o paggamit ng dahas laban sa kapwa. Number 2. Pagiging magalang sa mga magulang. Number 3. Paggawa ng masama para lang matakpan ang isang kabiguan o kahihiyan. Number 4. Pagpapahalaga sa pamilya. Number 5. Pagiging totoo sa iyong kaibigan. Para sa bilang 6 to 9, panoorin ang video tungkol kay Cassie at Marga na humingi ng tulong sa kanilang pamilya. Kinuha ito sa Kadenang Ginto.
Nakausap ko na uli yung mga
Narito ang mga tanong base sa inyong napanood. Batay sa bidyong napanood ay humingi ng tawad si Daniela sa kanyang ama. Ano ang masasabi mo tungkol dito? A. Ang anak ay dapat matigas ang ulo. B. Ang anak ay dapat masuklam sa ama. C. Ang anak ay dapat gumalang sa ama. Or D. Ang ama ay dapat magalit din sa anak. Number 7. Sa pagkawala nina Cassie at Marga, ay muling nagkaisa ang pamilya Mondragon. Ano ang iyong sariling saloobin o damdamin ukol dito? A. Kailangang magbangayan ng magkapamilya. B. Dapat magsisihan sa gitna ng mga problemang nararanasan. C. Kailangan maging watak-watak ang pamilya kapag may problema. Or D. Kapag magtulungan ang pamilya sa paglutas sa problemang kinakaharap, dapat magtulungan ang pamilya. Number 8. Kaaya-ayang ibenta ni Romina ang kanyang mga alahas upang matubos lamang ang kanyang anak. Ano ang iyong sariling damdamin tungkol dito? A. Mas mahalaga ang anak kaysa alahas. B. Mas mahalaga ang sarili kaysa sa alahas. C. Mas mahalaga ang anak kaysa sa kayamanan. Or D. Mas mahalaga ang kayamanan kaysa sa anak. Number 9. Taos-pusong nanalangin si Romina sa Panginoon upang mailigtas si Cassie at si Marga. Ano ang iyong sariling saloobin o damdamin ukol dito? A. Ang Panginoon ang pinaka makapangyarihan sa lahat. B. Walang problemang hindi malulutas basta tumawag lang sa Panginoon. C. Panalangin ang pinakamabisang sandata sa pagharap sa mga pagsubok. Or letter D. Lahat ng nabanggit. At para sa number 10, magbigay ng isang eksena sa Kadenang Ginto na nakaka-relate ka or naranasan mo na. Video ko, sanaysay mo. Panoorin ang teleserye sa link na ito na may pamagat na Encantadia, Pagmamahal sa Kapatid. Ito yung link. Pagkatapos mapanood, ilahad ang iyong sariling saloobin at damdamin sa iyong napanood sa pamamagitan ng paggawa ng isang sanaysay na hindi bababa sa 200 na salita. Ibabatay ang magiging score sa rubric. Ayan.